I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kilig nga ang pasabog sa atin ng ating Donny at Belle sa kanilang finale para sa How to Spot a Red Flag. At ngayon nga guys, ito nga ang pag-uusapan natin na kung saan noon pa man ay nag-post na nga itong si Boss Jello na ayon nga sa kanya, si Pogi lang malakas, si Ganda lang malakas. Whoop whoop, congratulations Pogi at Ganda. At talaga namang itong ating Donny at Belle nga ang tinutukoy rito. Dahil talaga namang itong ating Belinda at Donny Pangilinan ay ganito nga rin ang kanilang naging scene sa How to Spot a Red Flag na kung saan ay nag-I love you too na nga itong ating couple rito. Dahil talaga namang itong ating couple na sila Donny at Belle ay talagang kilig malala nga ang hatid sa atin ng kanilang mga ganaps at kanilang relasyon. Lalong-lalo pa at umamin na nga itong ating Donny Pangilinan kung gaano niya ka-love itong ating Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.